Naisip ko, eh, alin, ano gagawin ko? Wala na ako matawag na pamangkin na tulungan nila ako.
Oh, wala gid talaga kang pamangkin nagatulong-tulong sa iyo.
Wala kang ma... Oo, magkasakit ako, wala rin sa aking mag-asikaso.
Yung sundalo na pamangkin mo na
Malayo ang destinasyon, mga Bicol ta.
Kapobs, uh, nandito tayo kay Tatay Ruben ngayong uh, umaga na ito. Kailang beses kami magbalik-balik dito, pero hindi ka namin na uh, chichimpuhan.
Matagpuan.
Bakit? Saan po kayo napupunta po, Tay Ruben?
Dito lang naman ako sa malapit lang, mga Bakan, pero yung Estancia Kalibo, o Mabilog.
Mm-mm. Mm-mm.
Yung tatlo lang.
Anong ginagawa mo doon?
Gamasag lang ron ako. Eh, simple ako, it's livelihood.
Nagmamassage ka?
Mga tutirapi lang, mga napilay-pilay, mga minor.
Mm-mm. Mga minor. Marunong ka pala yan mag-therapy? Saan ka natuto?
Bali skills ko noon pa ta. Bali yun ang part, maliban sa makina, yun ang ginagawa ko.
Mm-mm. Oho, oho, oho.
Siyempre, tulong din sa kanila yung mga malalayo sa mga mga mga, mga, mga pang-orthopedic at aro iba.
Mm-hmm, mm-hmm.
Ay, hindi na ako, kuan, basta mga totally mga na ano na, na-crack na.
Oo.
Yung mga minor lang.
Mm-hmm, mm-hmm. Yung mga hilot-hilot lang, ganyan.
Mga, mm, mga lagnat-lagnat, mga pang first aid.
Mga... Oho, oho. Gumagaling naman yung mga ano, pasyente mo.
Oo. Ga- galing ako dyan sa kabila na aksidente kay Mariel ng nanay.
<laughs> Ah, oo na doon.
Ay ako nag-ayos, imbes nga i-ano siya sa doktor nga ipa stainless, okay na.
Opo. Sabi nga sa nagdaan kami kay Ate Mariel, ilang beses na sabi niya na hinahanap-hanap ka namin.
Mm-mm. Oo.
Hindi ka namin ma matsimpuhan gid.
Tagpuan.
Uh, akala ko kung saan-saan ka na napunta eh. Sabi nila sa Mindanao na daw ikaw nagpunta.
Ba ganito yan eh, dito ako doon sa mga likod, gawalis.
Mm. Eh, magsigaw man kami tayo, Ruben!
Ay, ay.
<laughs> Hindi ka rin nagasagot.
Uh,
Malayo siguro. Ha?
Pagsigaw ko, sumagot.
minsan doon sa kabila ako ga standby mga up to nine o'clock dyan.
Sa kanina. Mm.
Baka may dumarat ah, umaga.
nine o'clock ng gabi? Oh.
Siyempre may mga time nga mga umaga rin iba gahabol mga nabaldaman na sa paglalaro sa mga basketball.
So, tuma- tumatanggap ka dito ng pasyente?
Basta't inaano ko lang, winakontrol eh, hindi pwede ako magsiging hilot dahil mangyayari, hindi na ako makapaglaba, makapagsaing, ako ang mapasma.
Mm-mm. Oo. Ay, magkano yung uh, singil mo?
Depende sa kanila, may fifty pesos, mayroong mga one hundred pesos din.
Oo, oo, oo.
Ay, salamat sa Diyos nga mayroong ganong source of income ako. Gadasal doon ako, sana ka ako ay may mga biyaya ang <laughs> galing ng katotoo nga yung prophecy ko sa inyo.
Mm. Oo.
Nagkataon gid ama ko niya bakit dumadaan kay wala ako.
O kaya nga eh, eh nahin...
Ay pumup doon ako sa kabila, may gardening ako doon sa hindi maming natapat.
Opo, opo. Nag, nagagarding ka doon?
Ay diyan ako dati nag ano, mga kal talbos ng kamuting tinatanim. Ay ang problema nga nitong tag-init na naman, ay wala na naman akong hose na tubig na gagamitin.
Mm-hmm. Oo.
Gaigib ako.
Oo, oo. Eh, kumusta na ang love life ninyo ni Nanay Uping?
<laughs> Wala na koneksyon.
Mukhang parang wala naman nangyari.
Nagkaputol na.
Parang wala man nangyari, hinihintay ka niya doon na kung sabi niya, sir, kung interesado man talaga sa akin si Ruben, oo, edi pupunta.
<laughs> Ah, ba ni Sister Openg? Ay, maganda ra na, ano, idea.
Pupunta talaga siya sa akin, pero yun nga, dinala ka na namin doon sa bahay nila banda, alam mo naman yung lugar niya. Eh, nag-expect man yung babae na puntahan mo, pero hindi ka man pumunta.
Ay, wala na na nga akong pang pang-financial ng bandang huli, medyo na short-short naman ako. Halimbawa, nagkama, nagka, ag nagkamahalan na ro sa pamasahe, ah, makaabot abi ko't Kalibo, one hundred gitarang expenses back and forth yang hanggang dito.
Mm, kung saan-saan ka nga nag-aikot-ikot eh. Oo. Oo. one hundred doon papunta. Oo. Oo, kaya nga.
Hay saan ko kukunin one hundred ko mag per day, halimbawa, mga five hundred jagi per week o seven hundred, ay naka-budget yagi.
Hmm. Oo.
Ay minsan, may mga natatanggap man na kami sa ano ho, sa mga senior citizen.
Ah. <laughs> Senior citizen, oo.
Ay napang-cover ko sa mautang-utang ko, babayaran ko yun.
Apo, oo.
Kung may nakakuan man ako ng mga buko ng niyog na, na ibibinta.
Pero sabi nga, kung may, kung gusto talaga, may paraan talaga yan pagdating sa pag-ibig eh.
Ah, oo.
<laughs> Hindi mo siguro eh. Kaya sabi ni
Connected man do sa life natin do. Material ay siyempre financial importante.
ay, opo. Opo.
<laughs> Mahirap maglakad na short ka sa, mayroon kang pamasahe ang pagkain ko, papaano.
<laughs> No, Ate Prese, mukhang ayaw talaga niya kay Nanay Oping, no?
Ah, sure ka na ayaw mo talaga sa kanya?
Oo.
Sinamprisi ko taraya, nagdilim-dilim na kasi ni ang sis ang mata, ng konti.
Opo, si Ate Prese. Nag, nag, ano, nagpayat siya. Kaya naoperahan man yan.
Pero okay tara na nga.
Katawan, no?
Oo.
Kumpara dati, mataba siya.
Mahirap man tumaba ka ngayong mga panahon dahil kolesterol na naman do problema.
Mm. Oho. Oho.
Maganda, mas slim.
Mm. May nagbigay sa akin ng pangtulong sa mga kababayan natin.
<laughs> Oo.
Ikaw isa sa bibigyan ko.
<laughs> Salamat sa Diyos.
May bigas tayo. May twenty-five kilos tayo na bigas. Oo, kukunin natin sa sakyanan ba? Ah, si Manong Arnel na daw. Mm. Ikaw na, Nong? Oh, may bigas tayo nga twenty-five kilos para sa iyo galing kay Ate Nina ng U S A.
Oo.
Nagkita kami nung nakaraan, nagpunta kasi siya dito nang nagbakasyon siya sa Boracay, nakita kami, binigyan niya kong pera.
Thank you, thank you.
Kaya sabi ko, binig, yung binigay mo na to, ipamahagi natin to sa mga senior citizen.
Oo, libre.
Ayan. Ah, ito oh.
Dito
Ayan oh. <laughs> Dito lang siguro. Ayan.
ko.
Ah. <laughs>
Bago kong lagay dito yung pusa kasi sa likod.
Ah, ba't tinatali mo yung pusa mo ng ganyan?
Ay, ayaw ko yung magpunta sa ibang bahay dahilan baka sabihin kinain ng isda nila.
Mm. Ayo. Ah, tapos ito may one thousand ikaw.
Thank you very much. Salamat sa Diyos at saka sa inyo, sa ating Pagkita lagi.
Mm.
<laughs> Nagkukulang ako siguro.
Opo. Eh, bakit ma ano nga, bakit nga bigla ikaw nawawala-wala dito? Matagal ka bang umuwi dito pag umaalis ka?
Do time abi na ako, halimbawa ay mga, basta ro ato ang time dito, katulad nito ay kakain muna ako bago umalis.
Opo. Tapos anong oras ka na nabalik niyan?
Babalik ako mga five or six sa hapon.
Ay, kaya pala.
Dahil siyempre maha, malayo, halimbawa mga numansya, basta't importante ay mayroon akong hanap buhay maski papaano ay o mag-repair ako at mga makina, hindi na pwede ako sa tahi.
Hmm. Oho. Mm.
Ay nakikita ko man kung flashlightan.
Oho. Oho, oho.
Ay ang dasal ko ay sana man lang huwag muna lahat ang mata ko magdilim, ay papaano na ako makakilos.
Opo. Paano na yung hanap buhay mo, ano?
Takot na nga ako magpanday-panday dahil ka, lalo mapiskan pa ko mata talpo, maano ano ko eh, mga pako.
Mm. Oo, mahirap yan.
Mahirap na, ma, ma, sayang din yung tulong ninyo sa akin kung mangyari.
Oo. Minsan ba hindi ka umuwi dito?
Araw-araw dito ako.
Pero gabi na.
Oo, mga five or six, seven di count doon.
Gabi na.
Siyempre sasakay ka ng five dyan sa Banwa, matagal pa ro parkingan.
Ay. Opo, opo. Oo.
Gauwi ako araw-araw.
Kaya pala. Kaya minsan kasi nadaan kami alas alas diyes, mga alas tres ng hapon, ganyan.
Hmm. Hay alis ako minsan may nine, alis ako minsan alas dos. Ay kainit nga doon pagdating sa lugar na pupuntahan ko.
Mm. Kaya sabi namin kay Ate Mariel, nandyan ba kako si Tay Ruben? Nasabi niya sa iyo, mga limang beses siguro <laughs> hinahanap ka namin.
Hmm.
Pagpunta namin doon sa area ng may tinulungan kami dito banda sa unahan. Dumaan kami dito, wala ring tao dito.
Ay minsan sa may, di mayroon kaming kawayan doon sa may bundok na ginapinanakaw.
Opo. Oo, oo.
Hay natamad na nga ako mag-watch out <laughs> doon dahil madisgrasya pa ako.
Ah. Oo, hayaan mo na yun.
Gamit sana dito yan sa bahay.
Mm, mm, mm.
Hay naluko man nila ako dahil ma- gaano lang ra akong share.
Patingin nga ng loob ng bahay mo na. Bakit yan parang nagganyan?
Sira na nga. Bali ginwaswas ko nga sa loob.
Pa patingin, anong nangyari dyan sa loob?
Dito na lang, eh, ito na lang din ang background, wala na rin magagawa doon.
Ay. Oh.
Sira na pati plywood?
Ubos lahat.
Yung plywood, bakit inaanay?
Kasi itong lugar, anay talaga dito ang marami. Eh, malalim kasi hindi pwede nga anuhan.
Oh.
Medyo na naho-hopeless kung ta ako ron, Archie, Brad.
Dahil?
Ay siyempre ganito na kung ano ang gagawin ko nga para maibalik sa normal. Oh, ayun na lahat, oh.
Kaya nga.
Mm. Wala na, lahat sira na lahat.
Ah, inaanay yung mga ano mo.
Anay lahat, lahat din pati ro kahoy.
Inaanay? Ba't matindi ang anay dito?
Oo, dapat kasi noon bago pag-layout, halagyan agad ng pang-ano sa anay. Yung paglagay sa ilalim, ay doon sa ilalim.
Oh. Pero yung bubong niya okay pa man.
Oo, bubong doon ng swerte. Pero dito lahat, ubos na.
Yung ano lang, ano yung dingding mo? Palitan, palitan ng ano, ng sawali.
Plywood lahat.
Oo, pwede pa.
Kahit sawali, pwede mapalitan.
Kasi hilig yan ng anay ro, ano yun, parang karton kasi, paborito nila yung pagkain.
Mm, mm. Ay, yung itong ginawa mong tindahan, ano nangyari dito?
Ay, anong sira na rin, ubos na lahat yan ng anay rin.
Oo.
Hay, naanuhan na ako, medyo na, kailangan alisin muna, tanggalin lahat.
Oo, oo.
Bago i-, ipatayo, kasi ganito mahirap.
Mm, mm.
Eh, puro nakain, oh, lahat na ubos, pati ang tabla ubos.
Bakit maraming anay dito sa lugar mo?
Oo.
Baka hindi na lilinisan.
Kasi itong lugar, kasi dati, ro, mali, siyempre medyo may kulang ang mga magulang ko.
Hindi na lilinisan.
Kailangan kasi ang mga kahoy nung pinuputol, kukunin agad ang pinakailalim. Dahil dyan sila namumugad, magkaitlog.
Aha, aha. Hmm.
Hay malalim, hay paano mo maano, ay bago sila.
Ah, may may bahay talaga dyan ng anay sa ilalim?
Hmm. Oo. Puro dito, bungsod na tawag, yung punso.
Oh. Mm, ah, bungsod, punso.
Ayan o, napaikutan.
Ah, mayroon ka dyan?
Oo, ito. Kasi malalaki, malalim eh.
Walang nuno yan?
Kahit imo pang takpan sa ilalim, tas sila parang may mga butas na doon, mahirap mo.
Sa ilalim.
Oo, sa ilalim.
Ay, yung tindahan mo, nalugi ka dito sa tindahan mo?
Oo. Hay, nagkataon na kasi noon na maganda nung permiro, tag may, tag may, ano pa, COVID nga mga bawal ang mga senior.
Puro utang? Apo, aha.
Hay after takatoy, wow, taggabakaw na, siyempre, hay, nagbalik ko ta sa normal, nanin, namamalingki ko taro tabo.
Apo, apo. I see, ganun pala.
Ay, ay delikado rin yung mga canned foods na hindi ko pagkainin dahil may mga expiration. Ag hindi ko mabasa kung saan na ro expiration nga anong mga buwan.
Opo, opo.
Ag madisgrasya ako sa mga pagkain.
Expiration, opo, oh. Oo.
Ay binipaspasan ko kain.
Oho. Kung papalitan ng dingding yung ano mo, yun, uy, nasira na talaga ng anay.
<laughs>
Ano bang magandang ipalit dyan? Dapat yero na lang na ano, no? Pag ganyan, no?
Oo, parang yun ang ano, ang dingding.
Yung manipis na yero na pangdingding na ganyan, no?
Tag-plain tayo mga yero.
Oo, yung anong tawag dyan? Plain sheet ba yan? Tawag dyan?
Para yun, ide, lalagyan niya mo itpangharang kawayan ang pakuan. Kung kahoy kasi pangit kita, kainit anay.
Opo, oo.
Maraming kawayan dyan, mga pinutol nga dati.
Kalungkot naman yung nangyari. May mga kawayan ka naman dito, no?
Hayan na, nakaredy mga kawayan dyan.
Ah, meron ka naman dyan pala.
Oo. Hay, laborer din ay tig five hundred dito per day nila.
Per day. Oo, oo, mahal din, ano?
Kung, kung ano, hindi pa sila tutulong sa akin, binaano kami nila, medyo ginaiwanan dahil ma, kasi sila visit sa malaking construction.
Oo.
Ay kung extra, hindi mo sila ma, pa, hmm, di kita.
Hmm. Mahawakan yan. Oo. Kaya nga.
Ay minsan ay napapabayaan ko na lang ay,
Doon nga tayo sa loob. Tingnan ko rin doon.
ito na nga, ganito ng posisyon.
Ganit, ayaw mo na ako papasukin doon.
O giba na.
Hmm. Baka may alaga ka doon. Duwindi.
Halika, maikot kita.
<laughs> Ah, mahirap naman yung mga daan-daan mo.
Paikot dito, halika. <laughs>
Eh. Ma...
Ato, bago na naman itong linisan.
Mhm.
Nagpunta rito ro ano, ro Knight of Columbus.
Oo.
Ay, nag-contact sila sa iyo dahil gusto rin nilang tumulong.
Oo.
Ay, medical, nag, pa-medical nila ako.
Ah, nagpunta sila dito?
Hmm.
Hindi sila nakakontak sa akin.
Nag-contact daw si, ano, si Sister Leah sa iyo, hindi naman na makontak.
Sabi niya.
Hmm. Ikaw gusto na makausap din. Gusto nilang tumulong, napunta kasi, oh, kita mo lahat kita sira.
Oo, oo.
Oh.
Ay, Ginoo ko.
Ubos gid lahat.
Kasi nga, ma mahigko dito yung ano mo, sitwasyon mo.
Hmm. Hay, hindi nga ni ako, Brad, mag...
Hindi mo nalilinisan.
Hay, delikado nga niya mata, matalsikan it mga ganito, hay, hindi na ako makakita.
Oo, oo. Kasi may mga nilagay ka rin kahoy na mga ganito pala.
Hay, nagaiwas na ako.
Ay, nasira kita na.
Ubos lahat, anay.
Ubos ng anay.
Ay, gingiba-giba ko na nga ni dun sa loob.
Pero yung taas, okay pa man. Yung mga ba bahayan.
Oh, ito ang problema.
Ito lang yung dingding lang. Uy. Sana na naayos natin, ano. Sus, Ginoo ko. Balik, magbabalik ka na naman ito sa kuwan, sa uno.
Sa uno,
Sa, ay, puro tambak man ang kahoy sa loob.
kuan kita? Hay, ginanuhan ko na lang, ani, medyo na-hopeless yung ang ako, Brad, dahil naisip ko, eh, alin, ano gagawin ko? Wala na ako matawag na pamangkin na tulungan nila ako.
Oh, wala gid talaga kang pamangkin nagatulong-tulong sa iyo.
Wala kang ma... Oo, magkasakit ako, wala rin sa aking mag-asikaso.
Yung sundalo na pamangkin mo na
Malayo ang destinasyon, mga Bicol ta.
hindi talaga nagparamdam.
Ay, wala naman kasi ako mga cellphone number sa kanila pa.
Ayan, oh. Sus, Ginoo ko.
Sira na. Yun at lahat ay ginatabang-tabang na pasok kasi it mga, mga bata.
Sa ngayon kasi may pinapagawa pa kaming bahay ng isang lola. Doon sa bukid. Sira gid talaga rin yun.
Si Inday, nanay ni Mariel, alam nila na, ay, Mana Terbin, paalin, tarong, pakita mo kay Archie dahil yun na talaga problema mo.
Sa San Roque. Oo. Kasi kung tingnan sa labas, okay pa. Yun pala ay dito sa loob may.
Hmm, sirang-sira na. Na ano na nga ako medyo, <laughs>
Tapos it, ito oh, tayo, ililinisin mo ito.
eh, ay, ay, biro mo, bago na naman tong putol. Sabi ko sa Archie ko, putulin na ng sabay, mahirap galininis.
Kasi pag nangyari to, pag may magsindi dito, sunog tong bahay mo. Tay. Tay.
Ap, ap, apoy.
Tay, pag sinindihan dito to, ano to?
Sunog lahat.
Ay, nako.
Ay, hindi nga na ako umaalis. Bale, ang ginagawa ko, gina spot-spot ko.
Ay, linisan. Tay, Ruben, lilinisan po.
Oo. Ay, gusto ko nga ni dapat may mautos-utosan man baga ako magtulong, may timimbang. Mahilap suruhin ko ang mata nga ni ang ginadipinsahan, ay pag natutali ang mata, ay wala na.
Oho. Yung yero na lang siguro yung ilagay, no? Na dingding.
Oo, dapat kirot arugin dikit na man, tag medyo plain.
Mm-mm.
Halo maraming kawain dyan hong naka, ato ho.
Marami na. Ayan pala, oh, may mga tabla ka rin dyan, ay.
Ano tabla, tag Ang ginagawa ko ay ginbigay ko sa kanila, bigyan lang ako ng parte.
Okay, sa labas, kung tingnan mo, kung doon ka sa karsada, parang ayos pa.
Oo.
Yung dingding pala ay sira na.
Sira na lahat yan.
Oo.
Na ano na nga ako, medyo minsan hindi na ako nag-iisip na masyado, aalis muna ako dahil siyempre madali ako ma matintar it do yung wahi.
Mm, mm, mm.
Siyempre wala ka nang matawa.
Tat
Gusto nila lang tumulong, ay wala mang maibigay sa atin na financial.
Kaya nga. Oo.
<laughs>
Ako rin ngayon, mahina rin ang YouTube ko ngayon. Eh, ganun kalakas, di ba?
Oh, ay siyempre ga-change man ang panahon.
Oo, correct. Kita mo naman.
Ag hindi lang dito ngayon ang mga <laughs> ginaservisan mo, malalayo ba? Kailan lang doon sa sa West Philippine Sea nga to, isa pa yun doon.
Opo. Sa San Roque, sa Malinaw. Ay, alam mo na sa West Philippines.
Oo, ay ginabangan namon.
<laughs> Alam niya pala.
Pati sa Nesokro, ginabangan ko kung ano gag ga-prayer man kitang huwag sana magkaroon ng mga kung anong mga kwan sa dagat.
<chuckles> Opo. Oo, oo.
Eh, alam mo naman yan, malayo sa isla.
Mm. Sige, gawa natin ng paraan ito kung anong maitulong natin. Manawagan din tayo sa mga sponsor natin, baka may mag-donate sa atin ng yero ba? Oo.
Oh, yero lahat ang plane.
Yero, oo. Eh.
Yung masisino nagsabi, dapat gin, dapat gin plain lang ron Terubin, sayang no plywood dyan. Alam mo namang plywood kinakain it oro, anay, ayawan kat sunod sa isang gabi, hayan na sila.
Oo. Anay.
Kaskasin mo, yun na naman.
Oh, may, kaso mainit rin yung yero eh.
Mainit. Hindi bali, basta safety mo sa anay.
Anay. Oo.
Agraan ang pakuan, yun ang kawayan doon, yun, gagamitin mo para pa, ipako.
Ah, ganun ang ka. Oo, oo.
Dahil kung, kung balikan it kahoy, yun din ang mangyari.
Hmm.
Kahoy kita target it mga anay.
Mga buwisit na anay yan, no?
Ay, biro mo horo gawa takil ko. Ay, biro mo iwanan kanila. Biro sang linggo, hindi ko matapos-tapos itlinis.
Ah, gin-clearing ng akil ko.
Oo, lahat yung paputol ko. Pati rayaw para lahat ay magliwanag.
Oh. Oho, oho, oho.
Ay, kung babayaran ko para gaputol ay linibo, hindi rin magkasya. Sabi ko ay, putulin na lang ninyo ng sabay para sang linis lang.
Mm-hmm. Gin-clearing nila pala ito dahil sa itaas ay kuryente.
Hmm. Para maputol, paputol ko.
Oh. Oh, siya.
Hay, dal, ta, two times na ito. Ay, sino ang utusan ko ng mga tao nga tulungan niyo ako, bihilahin niyo.
Mm.
Ang mata ang gina ingatan ko, isang mata lang ang medyo may pag-asa pa.
Medyo klaro.
Mm.
Oo, oo.
Ay sabi ko ay, kung nagpa, ano gagi ako, nagpagamot, ay wala sa akin nga magtulong nga duhatin daya, lituan ninyo ako.
Kaya nga.
Nagkaroon ako negative, nandyan ang tulong.
Hay.
Na pag malaki ko tanong kahit kanino, handa taro tulong.
Mm, mm. Opo.
Alam naman ninyo sa buhay, operado sa mata, hindi na ako pwede mag-bend, hindi na ako pwede magpausok.
Mm.
Oh, hay paano?
Oo, yun nga.
Maglaba, hay papaano yon? Sabi ko sa kanila, eh, nandyan ang iyong awa.
Mm.
Ay, ayaw ko lang maawa kayo sa akin na lang po naman na naawa kayo, hindi rin natin magawa ng paraan. Kailangan sana pamangki, may pamilya git ang ako mismo, mag-extra.
Mm. Opo, wala gid tanan no, daming pinaaral ka noon, wala gid talaga bisan isa?
Ay, sila yun na umiiyak, minsan naluluha sila Mariel ng mga pamilya. Sila lang sa akin kasi sinuportahan kung ano ang mga kailangan ko, mga bigas-bigas, mga ulam.
Oo. Oo, oo.
Pares ngayon na isa ko pag nila ko pangluto, pag ulam nila. Sila gitaro na anuhan doon, si Mariel gitaro nakabigay at malaking tulong sa pamagitan ng programa mo.
Ay, ay. Mm. Oo.
Malapit kasi sila Marie sa iyo, medyo close kayo.
Oo, oo.
Maganda, Archie, nga hindi ko ipakita na ako ay negatibo sa inyo dahil pa, pa, bawal sa Diyos yan. Siyempre, imbis nga mag-positive thinking kayong itulong sa akin, magkaroon lahat negative nga desisyon ay kailangan ay ipakita kong happy ako.
Oo. Mm.
Kahit ganito ro sitwasyon, mas hinahiyang ako magharap ay kinlitrato <laughs> yun ito yung uh, kwan ho.
Oo. Nang
Ito yung uh, Knight of Columbus, kailan lang.
Ay baka balikan ka nila, baka magtulong sila.
Nagtawag sila sa iyo ay gintanong abi nana kung sino dati nagtulong ay siya ay Archie ay pa, hindi ko tama na imo na kontak bagay.
Oo. Oo, oo.
Hay gusto man na mapaalam sa iyo ron kung ano man magbigay man imo support.
Oo. Ay okay maton, walang problema.
Hay wagon.
Oo. Ha?
Tapos yung taramon nga medical ay medical malang.
Ah, gin-medical ka nila. Pero ito dito sa bahay,
Oo ay doon sa Banwa kami ginbuan tawag.
Knight of Columbus, sino sino kaya yon?
Si Sister Leah anang ano eh, dyan sa may lapit sa may Baka National High School bahay nila.
Sister Leah. Pwede mo mapuntahan, sabi mo okay, walang problema sa akin.
Pero gaano, nagpunta ako doon, naghihingi ako ng bigas ron.
Ah, oo, oo.
Pumapunta ko ay humihingi ako ng asukar.
Oo, kung magtulong sila sa pag-repair ng bahay, walang problema sa amin.
Pero raanat anang programa ay por ana for the purpose for the sake sa anang kurso nga may may connect connection ta sa ano sa anang uh, thesis.
Ah, I see.
Bukod ana ta katod ay gin-compare di imong sitwasyon.
Oo.
Sabi ng mga tao, iba talaga Rubindo kay kay Archie nga programa ko sa anday anda tatoy gamot lang ang mabigyan ako.
Ah, sa thesis.
Gina-interview ka sa thesis ta.
Sa thesis pala yun. Ah, okay, okay.
Ay nga ni ginhangaan ding programa nila yon dahil diyan nga ni nga bilib sila nga bakit na ganun mata nagawaan mat at paraan.
Oo. Opo, oh, nagawa itong bahay mo eh.
Kita bi na sa picture nga tagbago pa natin gawa. Hay maganda sa ana nga video.
Oo, oo. Oo. Opo, nakita nila yon. Eh, grabe yung unang sitwasyon mo kasi.
Hay sa Hmm.
Eh, kaso yan, inanay pala yan. Sige, anuhin natin yan kung ano.
Anay ay sabi ko nga ay pa kung iurong ko rang mata nga ni ang inisip ay kung mapuling ako ay kabuhay kita rin ako makakita na dikit adayon do ano sa may katarak dahil na dikit mo ay.
Oo. Opo.
Bagasugon ka gid man na Ruben, tanan do nag-uli sa mga ibang lugar.
Ah.
Yeah. Da, mali kita Ruben, gin alo ko ni Archie, hindi mo tinanggap ro pagkakataon mo.
Oo, may nag-sponsor noon sa iyo sa mata eh.
Abugit ah, mm, sa mata.
Na maayos na sana yan eh noon pa.
Pero kung may nag uh,
Wala kaso walang magbantay sa iyo noon na pamangkin after operation.
oh, wagit. Within one month or two weeks nga sila muna magkilos.
Opo, ay wala eh, di ba la?
Wala rin.
Wala eh. So, huwag ka mawala ng pag-asa.
<laughs>
<laughs>
Ay, kaya sabi, andang isip sa akin ay isip gulaki. Siyempre tumatawa na lang ako, ang kitang iiyak.
Oo.
Imbis iiyak, tatawa na lang may dalang kwan sa loob ron, medyo, medyo hindi na natin maba, masisiro kung sino pa man.
Oo.
Dapat kami ro sisihin pamilya.
Mm.
Bakit hindi kami nagtutulungan? Yun tana.
Ohoy.
Sa ni Maril, gatulungan ta silang magkakapatid.
Kaya nga. Mm.
Natutulungan pa nila ako.
Mm. Yung pamilya mo hindi.
Ang pamilya kong mga pabaya, ay paano ron? Hindi, hindi man namin may isasangla ro lupa.
Ay, nako.
Wala ring titulo. Ay, sus, naging problema pa.
Oo. Malapad tong lupa mo sana eh, no?
Ang share doon kung subdivide di mau, ay siyempre by ex, taga isang bata ay isang gabayad katimo sa survey para may separate.
Oo. Mm. Oo, oo.
Ay lakarin paro sa mga bayaran pa sa kung ilang years nga hindi na full paid.
Opo. Mm. Mm.
Nagkagastos pa ako nga wala.
Kaya nga.
Wala akong pera nga.
Oo. Sige Tay Ruben, magkita tayo ulit ha.
Okay.
Sige po, oo.
Si, si, sister. Prisi.
Nandoon, nandoon sa sasakyan, nagbalik yata doon. Kami ay may invitation, papunta kaming sa G M A kasi may invitasyon sa amin eh.
Da, dahil ginaayos ko raman. Oo.
Oo, sige ha, diyan yung bigas mo.
Okay, oo.
Oo.
Wala na cellphone mo, Terben? Wala na.
Oo nga pala, bakit hindi ikaw
Nandyan.
Hindi mo tawagan?
matawagan?
Hay, minsan hindi ako, wala akong, pa, wala akong kuryente.
Walang signal dito?
Nahiya ako magsaksak sa ibang bahay.
I, doon kay Ate Mariel, hindi man yan malakas sa kuryente.
Kung sa bagay.
Oo, oo, wala man yan. Doon, ipasaksak mo lang doon ha.
Oo.
Sabihan ko siya. Oo. Sige.
Nahihiya man ako sabihin nila na
Wala yan. Mm-hmm. Sige, sige. Bin.
mahirap.
So, alam na natin kung anong oras siya. Ang alas sais daw siya ng umaga hanggang alas siyete na dito.
Dito pa na ako, six to seven to eight. Mostly dito pa ako.
Hanggang eight, oo. So, at least alam na natin kung anong oras kami dito magdaan sa iyo.
Oy, maalis man ako sa hapon, mga three.
Mm-hmm.
Hanggang alas siyete.
Oo.
Kakain muna ako.
Para kahit pa paano ay madaan-daanan ka namin. O, sige, bye-bye.
Salamat sa grasya.
Bye-bye, apa. O, sige.
Imong bugas? Asa?
Bigas mo, baka mabasa doon. Bye-bye, bye-bye na.